Sa biglaang pag-angat ng modernisasyon ng Pilipinas, muling umalingawngaw ang malaking balita: nag-deploy na ang bansa ng isang bagong defense weapon na sinasabing magbabago sa buong dynamics ng seguridad sa rehiyon. Sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea at mabilis na pagbabago ng military capabilities ng iba't ibang bansa, ang bagong sistemang ito ay nagdudulot ng panibagong antas ng kumpiyansa at kakayahan para sa Pilipinas. Habang patuloy ang mga hamon sa soberanya, ang paglalagay ng makabagong sandatang ito ay hindi lamang simbolo ng lakas kundi isang malinaw na mensahe na ang bansa ay hindi na basta-basta mababalewala sa larangan ng depensa. Ibinunyag ng mga opisyal ng defense sector na ang bagong weapon system ay bahagi ng long-term modernization plan na matagal nang hinihintay na maipatupad. Bahagi ito ng pagsisikap ng Armed Forces of the Philippines na maabot ang standard ng mga karatig bansa pagdating sa advanced technology, precision strike capability, at real-time surveillance. Ngunit mas naging kapansin-pansin ang deployment na ito dahil unang pagkakataon na nakakuha ang Pilipinas ng ganitong klase ng high-end, multi-role defense equipment na may abot hanggang malayong distansya at may kakayahang mag-neutralize ng banta bago pa ito makalapit sa teritoryo. Ayon sa mga insider, ang sistemang ito ay may kombinasyon ng sensors, radars, warhead technologies, at command and control integration na karaniwang makikita lamang sa mas mayayamang bansa. Nakapaloob dito ang kakayahang mag-lock sa target ng may napakataas na accuracy anuman ang kondisyon, araw, gabi, malakas na ulan, o maging low visibility environment. Idinagdag pa na kaya nitong makapagbigay ng mabilis na response time, bagay na dati ay malaking kahinaan sa depensa ng bansa. Ang bilis, tiyak na target identification, at advanced guidance features ng sandatang ito ay nagdadala ng panibagong antas ng proteksyon hindi lang sa mga critical bases kundi pati na rin sa territorial waters ng bansa. Maraming eksperto ang nagsasabing ang deployment na ito ay hindi lamang panloob na hakbang kundi bahagi rin ng mas malawak na strategic cooperation sa pagitan ng Pilipinas at mga kaalyadong bansa. Sa nakalipas na buwan, kapansin-pansin ang mas madalas na joint exercises, pagpapalitan ng kaalaman, at pagdating ng foreign advisors na tumutulong sa A F P sa operasyon at maintenance ng bagong system. Dahil dito, mas mabilis natututunan ng mga sundalong Pilipino ang paggamit ng high-tech equipment, at mas nagiging seamless ang integration nito sa existing defense network ng bansa. Isa itong malinaw na tanda na unti-unting nagbabago ang landscape ng defense capability ng Pilipinas mula sa dating basic ground assets tungo sa isang modernong setup na kaya nang makipagsabayan sa international standard. Isa sa mga pinakakapansin-pansin sa bagong weapon system ay ang kakayahan nitong magbigay ng deterrence.
Sa mga nakaraang taon, maraming insidente ng panggigipit sa West Philippine Sea, pagharang sa mga barko ng Pilipinas, paggamit ng water cannon, dangerous maneuvers, at pagtatayo ng mga istrukturang hindi autorisado. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng advanced defense equipment, mas nagiging malinaw ang mensahe ng bansa na handa itong ipagtanggol ang sarili kung kinakailangan. Hindi ibig sabihin na naghahanap ang Pilipinas ng tensyon, ngunit malinaw ang posisyon nitong protektahan ang karapatan at soberanya alinsunod sa international law. Nagdulot ito ng positibong reaksyon mula sa publiko. Maraming Filipino ang natuwa dahil ito ang patunay na hindi natutulog ang pamahalaan pagdating sa national security. Na sa wakas, hindi na lamang puro pahayag kundi konkretong aksyon ang isinasagawa para palakasin ang depensa ng bansa. Marami rin ang nagsasabing ito ang tamang oras upang magkaroon ng ganitong modernization dahil mabilis nagbabago ang geopolitical climate at hindi na sapat ang lumang kagamitan na kadalasang ginagamit pa noong dekada pitumpu o walumpu. Ang henerasyon ngayon ay nabubuhay sa panahon na ang teknolohiya ang pinakaunang linya ng depensa, isang larangan na dapat hindi maiwan ang Pilipinas. Sa loob mismo ng A F P, malaking morale boost ang pagdating ng bagong sandatang ito. Maraming sundalo ang naghayag ng kanilang excitement dahil matagal na nilang inaasam-asam ang pagkakaroon ng modernong defense systems na magbibigay sa kanila ng fighting chance sakaling magkaroon ng emergency situation. Ang dating pakiramdam ng kakulangan sa kagamitan ay napapalitan na ngayon ng panibagong determinasyon at tiwala sa sarili. Kapag ang isang hukbo ay may kakayahang protektahan ang sarili ng epektibo, mas mataas ang kumpiyansa at mas mahusay ang pagganap sa misyon. Isang aspeto rin na binibigyang diin ay ang training at integration sa domestic manufacturing capability. Bagamat imported ang ilang bahagi ng system, nagsimulang pag-usapan ang posibilidad na magkaroon ng local assembly o manufacturing support sa hinaharap. Kung sakali, makatutulong ito sa pagbuo ng mas malakas na defense industry sa Pilipinas. Ito rin ay makapagbibigay ng trabaho at magpapalakas sa local engineering field. Para sa isang bansang matagal nang umaasa sa imported equipment, napakalaking hakbang kung magkakaroon ng sariling defense production capability. Sa diplomatikong aspeto, inaasahan ding magbabago ang tono ng pakikitungo ng ibang bansa sa Pilipinas. Ang isang bansang may kakayahang mag-deploy ng modernong sandata ay mas iginagalang sa larangan ng international negotiations. Hindi ito nangangahulugang magiging agresibo ang Pilipinas, ngunit nagkakaroon ito ng mas matibay na posisyon sa mga usaping may kinalaman sa teritoryo at karapatan. Ang presensya ng advanced system na ito ay nagiging simbolo rin ng pagkakaroon ng malinaw na direksyon sa national defense strategy. Gayunpaman, sa likod ng lahat ng ito, nananatiling malinaw na ang tunay na layunin ng Pilipinas ay kapayapaan.
Ang deployment ng weapon system ay hindi pagtatangkang mang-away o magsimula ng tensyon. Bagkus, bahagi ito ng pangangalaga sa seguridad, pagprotekta sa mamamayan, at pagpapatibay ng kakayahan upang may sapat na lakas na panlaban kapag may panganib na hindi maiiwasan. Ang modernong sandata ay preventive tool, hindi panimulan ng agresyon. Habang patuloy ang pag-upgrade ng A F P at nadaragdagan ang mga bagong kagamitan bawat taon, malinaw na papasok ang Pilipinas sa bagong yugto ng pagiging isang bansang may kakayahang ipagtanggol ang sarili ng hindi umaasa lamang sa iba. Ang deployment ng bagong weapon system na ito ay simbolo ng pagbabago, progreso, at determinasyong maging handa sa anumang hamon. Ito ang bagong mukha ng Pilipinas, mas matatag, mas moderno, at mas handang protektahan ang karapatan nito sa harap ng anumang banta. Kung magpapatuloy ang ganitong momentum, hindi malayong maging isa ang Pilipinas sa mga bansang may credible defense capability sa rehiyon. Ang paglalagay ng makabagong sandatang ito ay hindi lamang balita, ito ay panimulang hakbang sa mas malakas, mas modernong hinaharap ng pambansang depensa, isang hakbang na tunay na nagbabago sa lahat.